Gawin mo to sa leeg at atay ng manok, siguradong taob na naman ang sinaing mo. Napakadali lang neto at napaka-easy. Tara, lutuin na natin. Una, tutustahin lang natin ang garlic. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa mag-golden brown. Kapag golden brown na, set aside lang natin yan. Tapos igigisa lang natin yung leeg ng manok. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magkaroon ng browning. Tapos susunod na rin natin ang sibuyas, pamintang buo, laurel, at gisa-gisahin lang natin yan hanggang sa lumabas yung aroma. Lalagyan din natin ng tomato paste. Tapos halu-haluin lang natin at ilalagay na rin natin yung atay ng manok. Lalagyan din natin ng toyo, liquid seasoning, brown sugar or white sugar, pwede yan. Saka natin halu-haluin at lagyan natin ng konting suka. Takpan lang natin yan hanggang sa matuyo yung sabaw at hanggang sa maluto yung chicken natin. Ayan o, kitang-kita. Napakasarap ng tignan. Patuyuan lang natin yan konti tapos lalagyan lang natin yan ng green chili. Optional lang yan guys. At syempre hindi mawawala dyan yung tostadong garlic natin. Yan ang magpapasarap dyan. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa medyo matuyo at tignan nyo naman. Nako, siguradong malakas sa kanin to. Plating lang tayo. Kitang-kita nyo naman kung gaano kasarap yan. Nako, i-ready mo na ang maraming sinaing mo dito. Siguradong taob na naman. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung may leeg at atay ng manok ka dyan, lutuin mo na ng kagaya nito.